Salamat sa mapagpalang pagmamahal. Welcome to our 355 Day Devotion. Ako po si Alexander Gomez from Batch 3. At ang topic po na tatalakay natin ngayon ay ano ang kahalagahan ng pagka-Diyos at pagkatao ni Kristo. Ngayon po ang ating pag-aaralan ay tungkol sa John chapter 1 verse 14. At buksan po natin ang ating puso at isip sa banal na salita ng Diyos. Sinasabi dito na, <clears throat> "And the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen His glory, glory as of the only Son from the Father, full of grace and truth." Or sa Tagalog, at naging tao ang salita at tumahan kasama namin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Teaching number 1, Jesus Christ must die by becoming human. Ang salita ng Diyos ay naging tao upang maranasan ang kahinaan, sakit at kamatayan. Isang bagay na hindi maaaring gawin ng Diyos sa kanyang kalikasan bilang espiritu. Ang kanyang pagiging tao ang naging daan upang mamatay siya para sa ating mga kasalanan. Kung hindi siya naging tao, hindi siya maaaring magdusa at mamatay bilang kapalit natin. Kaya ang pagkakatawang tao ni Jesus ay mahalaga sa plano ng kaligtasan. Teaching number 2, Jesus, the God-Man, reconciles God and humans. Dahil siya ay parehong Diyos at tao, si Jesus lamang ang may kakayahang iugnay ang dalawang mundo, ang banal at ang makasalanan. Sa pamamagitan niya, ang pagkakahiwalay ng Diyos at tao dahil sa kasalanan ay naibalik. Siya ang tunay na nagdugtong sa atin sa Diyos, sapagkat naintindihan niya ang Diyos bilang Diyos at naunawaan niya tayo bilang tao. Teaching number 3, Jesus is the ruler of both heaven and earth. Dahil siya ang anak ng Diyos na nagkatawang tao, may kapangyarihan siyang maghari hindi lamang sa langit kundi pati sa lupa. Ang kanyang pagkatao ay hindi nagbawas ng kanyang pagka-Diyos, at ang kanyang pagka-Diyos ay hindi nagpatigil sa kanyang pagiging tunay na tao. Bilang hari ng lahat, siya ang dapat pagtiwalaan at sundin ang paligid. Application number 1, trust that Jesus has suffered all your sufferings. Dahil naging tao si Jesus, naranasan niya ang gutom, sakit, lungkot at pagtatakwil at kamatayan. Kaya kung ikaw ay dumaraan sa mabibigat na pagsubok, makakaasa kang nauunawaan niya ito ng lubos. Hindi ka nag-iisa sa iyong pagdurusa, ang Diyos mismo ay dumaan sa ganyan. Application number 2, believe that Jesus can save you to the uttermost. Hindi sapat ang mabubuting gawa para mailigtas tayo. Si Jesus lamang ang Diyos na naging tao at namatay para sa atin. Kaya ang may kakayahang maligtas ng ganap. Dahil sa kanyang ganap na pagka-Diyos, ganap na pagkatao, kaya niyang harapin ang kasalanan at kamatayan para sa atin. Application number 3, surrender all to Jesus, the great King of both heaven and earth. Kung si Jesus ang tunay na hari ng lahat ng nilalang at buong buhay sa Kanya, ay nararapat lamang na isuko natin ang mga plano, kinabukasan at buong buhay sa Kanya. Siya ang karapat-dapat na mamuno sa ating mga puso, hindi lang bilang tagapagligtas, kundi bilang Panginoon ng ating buhay. Yun lamang po ang aking devotions. Maraming salamat.